Hi guys! Yan po, medyo hapon na po ngayon at same-same ang damit ko doon sa pagluluto ng mani. Dahil pagkatapos ng pagluluto ng mani, nakapagtingala-tingala kami ni Daddy D doon sa aming siniguelas at napakarami pa rin pong bunga. Meron po kaming mga videos na nanungkit kami. Ito po. Yan, kunin natin yung mga kayang kunin. Yung iba, hindi nasushoot sa ano, hindi po nasushoot sa ating basket. Kaya malamang mahulog talaga sa lupa. Pero okay lang naman, malinis naman yung lupa namin. At medyo mabigat din yung sungkit. At mahangin! Malakas po talaga ang hangin. <laughs> Malakas ang hangin. Ay! Nahulog. Nabibiyak yung kulay dilaw kasi overripe na siya eh. Yun. Nasushoot naman po sa ano yung iba. <laughs> Hindi yung iba, hindi. Hindi nasushoot. Kunin ko na yung mga nahuhulog. Baka makalimutan ko mamaya kung nasaan na. Oh, nadudurog. Nabibiyak na ano siya, nabibiyak. Nasaan na isa kanina? Medyo maliit pa siya. Pero ano na rin, hinog na rin po. Ayan, oh, kitang-kita po dito si Daddy D. <laughs> Ginamitan ko ng cellphone. Dad, huwag mo na masyadong anuhin. Maliliit ang sanga niyan. Oh. Maliliit ang sanga niyan eh. Green din si Daddy D, kaya naka-camouflage. Tingnan niyo po yung mga bugambilya namin sa taas ng bubong. Oh, 'di ba? Sobrang ganda ng mga flowers. Ayan, kung makikita nyo po, dalawang beses po yan, 2 times, pero hindi po masyadong naging successful. Marami pong nabasag, maraming nabiyak-biyak, marami pong hindi nakuha hanggang sa nahinog na lang po at nanilaw na doon sa taas na hindi namin nakukuha kasi wala kaming maayos na panungkit. Yung panungkit po namin talaga na ginagamit before, nahuhulog po yon. Kaya ngayon, kahit medyo hapon na, para bukas ng umaga ay sige lang ang sungkit namin ni Daddy D.
Nakaisip si Daddy D ngayon ng paraan kung paano masusungkit ang aming mga siniguelas. Marami na pong sumubok pero nabigo. Si Kuya Egay, <laughs> si Pongloy, si Iping at si Monica.
Inakit nila. Inakit nila.
Hindi po talaga naging successful. Kahit inakyat po yan, yung mga dulo-dulo po, yung hindi po talaga nakuha. Ayan, gagawa po kami ngayon ng panungkit para magang-maga bukas ay makuha namin yung mga bunga at hindi naman po masayang.
Oh.
Ayan na po si Daddy D. Ginagawa na. Medyo pahapon na po talaga.
Nakita lang natin sa ano?
Ah.
Sa YouTube eh.
<laughs> Siyempre, may mga suggestions po tayong nakita doon sa ating pagre-research.
Hindi ko lang alam kung gagana din to. Baka mamaya ito ay palpak din.
<laughs> True yan. Ganyan talaga ang ginagamit na panungkit din nung iba, mga kamyas.
Sa nakita natin sa YouTube, nilagyan lang to ng parang ngipin.
Ayan.
Ayan. Nilagyan ng ngipin.
Empty bottles po yan ng soft drinks.
Oh, empty bottles. Tapos pag sinungkit siya dito yung bunga, mahuhulog sa loob.
Chok!
<laughs> Hindi na mahuhulog.
May ganun din po yan. Chok! <laughs> Hindi na po mababasag kasi hinog na hinog na nga yung mga siniguelas namin.
Lagyan lang natin ng ngipin.
Ngayon natin ang ginagawa ni Daddy D.
Talagang paggabi pa talaga ng ano, no?
<laughs>
Parang hindi malabo ang mata, ah.
Nilalagyan niya ng ngipin, oh.
Parang malambot man to. Magkano kaya ito?
Yung malay mo, gumana. Lakihan mo yung ngipin siguro.
Uy, parang may tao.
Ano, matalim. Maliit kasi ngipin mo, Dad. Maliit. Dapat malapad siya.
Malaki ngipin.
Yeah.
Ano ba itsura nun?
<laughs> Malaki talaga.
Hindi ko nakita eh.
Bagang. Ma, ano siya, Ayan, okay na yan. Sure ball na yan. Oh, ah. Ma, ano lang man siniguelas eh.
Testing natin eh para malaman natin kung gagana eh.
Sige, tapos bukas natin idiretso yung pag ano.
Oo, gabi na eh.
Ayan, bukas na kami, ano, pero itatry ito ni Daddy D ngayon. Ako naman ang pichi-pichi, oh, nakikiusyoso. Oh, tingnan niyo po.
Oh. Tingnan natin yung ngipin oh.
Usosera, oh. Ayan, ayan na, makikita niyo po. Sorry po, madilim na kasi. Ayan, may ngipin.
Tingnan lang natin eh.
Subukan lang po natin.
Bukas mo na ipakita eh.
Ah.
I-testing lang muna natin. Bukas natin i-fix. Shot lang muna natin dito.
Ayan. Shoot lang ng ganyan. Ang ganda po ng kalangitan, no?
Tingnan lang natin eh.
Ang background ni Daddy D.
You know, parang Aurora Borealis oh.
Ang ganda.
Parang Northern Light.
Parang ano po, oh, tingnan niyo po, ang ganda. Ayan, yan, yan, yan. Yan, nag-autofocus ang aking, nag-autofocus po ang aking cellphone.
Oh, parang gusto ko pa pa-picture ah.
Yan, magpapapicture kami.
Picture mo ako ba sa parang Northern Light oh.
Oh, parang Northern Light. Oh, wait lang po ha. Wait lang. Ayan guys, sino niyo naman? Magang-maga pa, titestingan natin to ating panungkit. Kung gagana, pero may laman siyang dalawang piraso. Ibig sabihin na testing na to. Tingnan lang natin. Ang dami kasing bunga, ang hirap naman kunin.
Nahuhulog, pero parang nahuhulog din to. Patayo din eh. Dahan-dahan.
Galing!
May sumama, pero may nahulog. Ayun, meron sa loob ano.
Pero kuha.
May nakuha kaysa nasugatan yata.
Hindi, nakaipit yung tangkay.
Ah, sumabit.
Sa pinakakangipin.
Kaso nawala yung iba.
Wala yon, mura yon.
Ay, mura. Ayun, dalawang piraso. Ang hirap kasi talaga sungkitin ng siniguela. Ang sarap-sarap pa naman kainin. Oh. Ay, hindi pala nakuha.
Yeah. Aro.
Ay, napupunta yung hinog. Ayun, oh. Ah. Pero yung hilaw, nandun.
Natalsik.
Tumatalsik yung kasama. Ito. Ano natin? Ay, overripe na ito. Huwag na yan. Pagurin lang natin aming sarili dyan. Dito tayo.
Kaya sa labas. Doon sa labas, oh. Marami sa labas.
Hindi.
Kuha na!
Yun, nakuha. Ay! <laughs> Tapos nahulog. Ayan, si Daddy D na po ang manunungkit. Dahil maikli po yung panungkit. Hindi ko maabot pa rin. <laughs> Ayun. Tingnan natin sa taas. Ayun, kumapit.
Ay, kung mahulog tayo.
<sighs> Yun. Nahuhulog naman.
Tandaan lang.
Ang dami po kasing bunga dito, oh. Dahan-dahan lang talaga.
Bakit kanina wala ka makuha?
<laughs> Si Daddy di pala ang kaya eh, oh.
Yun, hulog isa. Hulog mo na kaya?
Nahulog.
Nalagay kaya yan?
Mabigat na ba?
Hindi naman.
Hindi pa yan. Go. Yun, oh. Ang dami pong bunga, oh.
Hindi na iba, oh.
Yun, oh. Yun, oh. Ah, nahulog rin yung iba.
Yan, hindi naman inuulog ako eh.
Yung maliliit.
Mga ano yan, collateral damage.
Mga maliliit. Pero ang dami po talaga doon, lalo sa may bubong. Ayun, yung sa may bubong na yun, di naman makuha. Kasi medyo malayo. Mukhang na-enjoy ni Daddy D, ah, oh. Oh.
Halay din ah.
Na-enjoy, oh.
Huwag kayong lagayan ah. Mabigat na rin eh.
<laughs> Mabigat na rin. O, teka, kukuha ako.
Sige, kuha ka lagayan muna.
Ang ganda po ng mga bougainvillea doon, oh. Namulaklak na. Ayan, akin na, Dad. I-ano muna natin. Ito na ang ating lalagyan. Wow, ang laki na lalagyan. Kala mo naman. <laughs>
Ito kala mo daming laman ay.
Oh. Wow! Diba?
Pa. Ano ba isa?
Ayaw mo, ano. Ayan po, oh, ito. I-ano natin, nahulog lang naman. Nice one. Meron na tayo.
Ano nga dito oh.
Maliliit pa dyan, Dad, no? Paano? Nahulog na lahat. Ito, Dad, oh. Ito, oh.
Diba? Maigi.
Medyo mabababa. Ayan pala, oh.
Isang ano to eh. Isang forma.
Isang kumpol, no? Ayun pa, meron pa? Salin muna, salin, salin, salin.
Mahulog pa eh.
Ito, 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 ito. Ito ang ating salinan. Wow! Ah.
Saan tayo malalaki?
Ayan, may nakikiagaw po mga ibon dun, no? Kapag mga overripe, kinakain din talaga ng mga ibon.
Kaya marami daglag eh.
Kaya ang dami-dami nalalaglag, pero at least nakakain. Hindi man tao, nakakain ng ibon. Ayan, oh. Gumana rin naman ang ating panungkit.
Iba nga lang, hindi ba nagpadali ba?
Hindi nga lang maano yung iba kasi syempre iba yung posisyon ng sanga.
Tumatalsik sa iba. Pag sungkit mo ng katabi, tumatalsik yung iba.
Nahuhulog yung maliliit na.
Matataas kasi kaya hindi ko maabot. Si Daddy di abot. Ayun, oh. Yan na naman, tingnan natin. Yan, okay na yan, Dad.
Kunti pa yan. Dahil pa.
Okay na to.
Mag-test na ng mulberry mo habang nandito ako dito.
Ha?
Mag-test na ng mulberry mo habang nandito.
Meron pa dong mulberry.
Marami rin hinog yun eh.
May mitas din ako mamaya ng mulberry. Ang ganda ng mga sanga ng siniguelas, oh. Ano, Dad? Meron pa?
Ay, teka lang. Teka lang na to. Nakangawit na rin eh.
<laughs> Yung tingala kasi ni Daddy di.
Ay! Hindi pa. Ayan.
Yung tingala kasi ni Daddy di, oh. Ayan, go.
Ilagay mo.
Tingnan natin, tingnan natin. Pakita nga muna. Oh, yan na. Go, go na tayo. Lipat naman tayo sa ating mulberry. Okay, at least successful. <laughs> At maraming nasungkit. Pero nahulog din. <laughs> Ay, nahulog. At least hindi na mataas yung pagkahulog na ano lang.
Sinadya ko talaga yung para sa comedy.
<laughs> Nahulog pa.
Oo. Tapos ng ano, pulot pa.
Tapos na nga pulot.
Tutulak ko yung motor para...
Tapos na pulot pa. <laughs> At least gumana naman tong ating ano, <coughs> panungkit. Nagagamit ang panungkit. O, iusod na lang ang ating tricycle. Usod pa, Dad.
Yeah.
Ay, baka mapisat, ha.
Abot na yan.
Abot na. Yun, oh. Ito, meron sa may ano. Ay, napisat na.
Natulungan, hayaan mo na eh.
Hindi nagulungan. Nasa gilid lang, ayan.
Okay na.
Huhugasan naman po natin yan, kaya ayos lang. Wala na. Eh, maliit naman yung isa na yan. <laughs> Nagkaroon siya tuloy ng lupa. Ayan, mamimitas naman po tayo ng ano, mulberry naman po. Dito po tayo sa likod, dahil dito ang hindi masyadong nakukuha na ng malalaking ibon. No?
Ang daming hinog oh.
Ayan, marami na pong bunga, pero
Marami rin hinog.
lumiit na po yung bunga niya kasi siguro dahil hindi naman masyadong marami nga yung tubig ngayon. Medyo tuyo. Ito po ay nakukuha lang sa talagang pagdidilig ni Tatang. Didiligan po ito ni Tatang.
Ito, ang laki oh. Ma, ang laki dito.
Malalaki dyan.
Ito oh. Ito mo to.
Kumpulan. Ayan, malalaki. Medyo maliliit po kumpara nung tag-ulan.
Ito oh. Ito oh, oh, oh.
Malalaki naman medyo. Pero ano, iba po yung lasa niya ngayon. Sobrang tamis.
Tamis.
Sobrang sarap po ng lasa ng mga prutas ngayong ano, mainit. Kahit po yung aratilis natin, napakatamis ngayon.
Sobrang dami pong bunga, hindi na maubos-ubos. As in, inaano na to ng mga ibon talaga. Yung tunay na ibon po ha, hindi na talaga maubos. Sobrang dami.
Ay, kadami-daming ano, oh, oh.
Ang sarap!
Araw-araw yan.
Minsan, isang mangkok, kinakain namin ni Daddy D. Ano naman po, nakaka-refresh naman, especially pinalalamig namin. Iba rin talaga yung lasa ng ano eh, ng prutas talaga na fresh. Pinitas natin, kahit maliliit lang yan, nakaka-ano talaga. Nakaka-ano sa panlasa. Nakaka-refresh. Pinapalamig po kasi namin to. Ayun, oh. Ang madalas po manguha dito ay sila Kuya Egay. Kasi inuuwi niya sa kanyang bunso. Ayan, gusto-gusto ng kanyang bunso. Ayan, oh, ang bilis lang po. Pero kung noon po ito, kung malalaki siya, yung ganyan kadami, puno na itong ating mangkok. Kaya lang po maliliit talaga ngayon. Ayan. Ang dami po kumpulan. Tapos marami din po doon sa harapan. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan, mamitas pa po kami ng mamimitas. Pero tingnan niyo po, meron na tayong ano dito, oh. Papay. Uy, pwede na to, dada.
Na.
Pang tinola. Wow. Tingnan niyo naman, oh.
Talagang tinamin tinwala sa ano, no? Tanglad ano.
Itinabi ang tinola. <laughs> Eto, may tanglad na po, oh.
Pag may naligaw na manok dito, yari ah.
Oh. Yes.
Pag may naligaw na manok dito, yari.
<laughs> Hindi maliligaw ang manok dito kasi ayaw niya yung itsura ng tanglad. Kitty! Tanglad at saka papaya. Ayan. Sisimot-simutin ko lang po yung mga malalaki dito para naman ma-enjoy namin ang mulberry. Hindi nasasayang. Kasi nasasayang din po talaga pag hindi napipitas. Kaya sabi ko kila Kuya Egay, pitasin ng pitasin. Basta nandito yon, namimitas talaga yon. Ayan, di rin po tayo sa harapan. Marami rin po dito. Ano na rin, pampapawis. <laughs> Pinapawisan na ako kasi medyo mainit. Ang dami pong bunga. <laughs> Para na may tinta yung aking kamay. Ayan. Tuwing hapon po, ito ang ano ko talaga, mamitas ng aratilis, saka ng mga mulberry. Ang dami po kasi. Siyempre, sayang naman.
Iba nasa, ano na, nandoon sa loob oh. Ayan po, ito na po ang ating mga prutas. Ayan po yung mulberry. And then ito naman po yung ating siniguelas. Tikman lang po natin ng kaunti. Wow, kaunti talaga. Kasi syempre nakakaasim naman po to ng sikmura. Pero kumain na po ako ng kanin. Kasi mahirap naman pong hindi kumain na to nang hindi kumakain ng kanin. Ay, kumain na to nang hindi kumakain ng kanin. Dad, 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 kain. <laughs> Nagbablog po kasi sila Daddy D. Ang sarap. Ito po medyo overripe. Yun na po. Pero nakakain pa rin naman. Napakatamis nga lang. Ito naman po ay maliliit lang. Pero tingnan nyo naman po. Ay, bang sulit na sulit ang lasa. Ayan. Gusto ko nga pong magparami ng mulberry. Siguro po by June, July, or August. Basta po yung umulan na. Magpaparami po ako ng mulberry. Magpapatubo po ako ng mga mulberry. Ipapatrim ko rin po siguro yung puno para at least, sabi kasi ng iba, yung mga tips ng iba, kapag daw na-trim ay medyo lalaki yung mga bunga. Actually, malaki naman po yung bunga na to nung tag-ulan, pero hindi siya ganun katamis. Pero ngayon, tingnan niyo po, oh, nilalanggam agad, oh. Inaanhan siya ng langgam. Kasi ang tamis po talaga na to. Ang tamis niya. Nakakatuwa. Sabi nila, lalaki daw po yung bunga sa kadadamay. Tetestingan po natin. Pero na-trim na po yan. And actually po talagang dumami talaga yung bunga nung na-trim. Kasi halos lahat ng parte ng sanga may bunga na talaga. Ito naman siniguelas namin. Napakatandang siniguelas na po ito. Mga batang bata pa lang kami siniguelas na ito. Kaya napakatagal niya na. Gusto nga rin po ni Tatang na magtanim ng mga puno. Sa susunod po, baka maka, ano siya ng mga seedlings. Diyan po sa may gilid ng ilog. Ang itatanim po talaga namin ay mga fruit-bearing trees. Yun ang gusto po talaga ni Tatang. Medyo natutuyo nga lang po talaga. Dahil may pag summer season ay tuyot na tuyot po dito ang paligid. Pero ganun pa man, tutubo pa rin naman yung mga prutas. Kasi daw balang araw, mapapakinabangan talaga ng mga Apo niya pa sa tuhod. Ayan, thank you so much po sa panonood sa aming simpleng sharing time, simpleng vlog. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagpapatuloy sa aming channel. Kahit po iilan na lang kayo, eh maraming maraming salamat and sobra-sobrang thankful pa rin po kami sa inyo dahil may nakaka-appreciate pa rin kahit paano. Ayan, sa mga simple vlog po and life updates, may mga mini vlogs din po kami sa aming Facebook account, Dante De Dios at Josephine Guansing De Dios. Pwede nyo pong i-follow. Thank you so much po. Bye! God bless po.